Magkasalungat po ngayon etong dalawang ito, si Mr. Harry Roque at si Bato de la Rosa, tungkol sa kuno ay pagiging opposition leader na itong kare-resign lang na DepEd Secretary na si Tambaloslos. 'Di ba? Yung kanyang mga term na ginagamit sa ibang politiko, sa mga itinuturing nilang kalaban, yun po ang nag-describe. Yung mga words na yon best describe the Dutertes. Ganyan na ganyan eh. 'Di ba? Ugali ng mga DDS. Ugali nila yung tipong ginagawa nila pero paparatangan ang ibang tao ng kanilang mga masasamang gawain. Para nga naman, magmukhang sila yung malinis. Katulad niyan, kuno ay lalabanan nila ang fake news. Paano mangyayari yon? Ay kayo. Kayo ang pinagmula ng fake news. At sa puntong ito, kayo pa rin mga diehard ang nagpapakalat ng fake news. Kayo pa rin, ibig kong sabihin, ang mga salot ng ating lipunan. <laughs> 'Di ba? Lalabanan daw ang fake news. 'Di ba? Sabi pa na itong si Banat By at si Harry Roque, kaya daw nag-file ng cyber libel case nga itong si Senator Trillanes dahil nasaktan. Hindi. Kayo po ang nasaktan. Kayo po ang nagulantang. Kayo po ngayon ang aligaga sa mga kasong dapat niyong kaharapin. So ngayon, eto, magkasalungat ang paniniwala na itong si Bato at si Harry Roque. Yun. Kahit kailan naman, hindi talaga kayo nagkasundo. Kasi etong mga ito, etong mga alipores ni Digong, depende kasi yan sa panahon eh. Depende rin po sa opinion, sa statement ni Digong halimbawa, lalong depende minsan sa stand ng China, kung saan or paano nila ilulugar yung kanilang sarili sa mga issues dito sa ating bansa. Ganyan yung mga yan eh. Oh. Ngayon, sabi nga natin si Harry Roque, dapat daw ay si Sara Duterte ang maging opposition leader. Patawa naman etong si Harry Roque kasi ano ho, yung tipong akala niya sa bawat buka ng kanyang bibig, akala niya ay tama siya. Akala niya ay siya na yung pinakamagaling. Pero puro sablay. Ah, di ba? Sablay na sablay si Harry Roque, kadalasan wala namang basihan. Matindi. Nasa social media lang ang isang ito para i-criticize yung kuno ay mga kalaban ni Digong, para banatan. Ah, di ba? Kailan ka ba naging inspiring para sa ating mga kababayan? Never. Kaya sana, huwag natin tangkilikin yung mga katulad ni Harry Roque na nasa social media rin. Dahil totoo yon, ginagamit nila ang social media para maghasik ng lagim, para maghasik ng kasinungalingan, para baluktutin ang kaisipan ng mga kababayan natin na sa tingin ko, masaklap man, talagang nauumpisahan na. Marami na po sa mga kababayan natin ang baluktot na ang kaisipan. Pero yun nga, lahat ng baluktot ay magiging matuwid. Asahan po natin yan.
Sabi naman natong si De La Rosa, hindi naman niya sinabi na pag-alis niya sa cabinet ay mag-full opposition si Sara Duterte nga. So, yun, magkasalungat ang kanilang mga pahayag sa puntong ito dahil pare-pareho kasing may pansariling interes yung mga yan. Kaya kadalasan, magkakaiba ang kanilang pahayag. Pero kung kayo sa isang grupo halimbawa, ang common goal nyo ay para sa interes ng taong bayan, sigurado hindi kayo malilikaw sa inyong mga stand, sa inyong mga statement. Sigurado rin na hindi kayo pagtatawanan. Okay? Dahil etong mga ito, pansarili ang iniisip eh. Minsan hindi na talaga nila iniisip yung kabuuan halimbawa ng grupo at lalong wala silang care sa kapakanan ng ating bansa at ng mga kababayan natin. O, di ba? So, ayun. Magkakaiba ang paniniwala, magkakaiba ang prinsipyo kung meron man itong mga honghang na ito. Dahil yun nga, kadalasan ang kinukonsider nila ay yung kanilang personal lang na interes. Totoo na makikitaan natin to ng minsan ay pagkakaisa sa mga isyu na wala naman talagang kinalaman sa ating bansa. Ano ho? Pero pag naandyan na para nasa kapakanan at kabutihan ng ating bansa, wala, iba-iba na yung mga yan. Okay? Nako. Naging magkasalungat ang mga pahayag ni na dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque at Senator Bato nga tungkol sa pag-resign ni Sara Duterte. So, you see, sa kanilang grupo mismo, halatang halata, obvious na obvious na na wala silang pagkakaisa. Dahil wala naman talagang mabuting hangarin at layunin etong mga ito para sa ating bansa. Wala silang common goal for our country. Kaya nagkakaganito ang kanilang mga statement. Good luck!